Tingnan natin kung may laman to sa loob. Ay, nabali! Ang laki! Nabali guys, oh! Ayan na! Nakatikim na ba kayo guys ng uod? Este ugaong pala. Grabe guys, sobrang sarap pala nito kahit medyo nakakatakot siyang tingnan. Kaya samahan nyo guys kami sa exotic na adventure natin ngayong araw at tikman itong ating pinagmamalaki pero hindi natin alam kung ano ba talaga ang lasa. Ayun guys, ayan, ngayong araw kasama natin ang mga tropa ko at mangunguha guys tayo ng ugaong, yung parang mga uhod na mahaba. Kaya ko sila sinama, sila matikim para meron tayong tester. Ayan, let's go! Masakay tayo sa
The veteran.
Ferrari ba natin ba? Let's go, let's go! Tara,
2.5 million.
Go! Hindi na rin nga pala guys namin pinatagal at agad na rin kami sumakay dito sa napakaganda nating Ferrari tricycle. Grabe, napakabilis niya guys. Syempre habang nakasakay ako dito, ine-enjoy ko guys yung napakasarap na hangin habang nakasakay dito sa ating tricycle na napakaganda. So ayun, ngayong araw nakarating na tayo dito sa sapa na pagkukunan guys natin ng mga ugaong. At grabe, medyo malayo-layo rin nilakad natin. At nandito lang guys yung mga ugaong nakalubog dyan sa may gilid ng mga putik na yan. Ito nga pala guys, ay tubig tabang. Kaya eto guys, samahan nyo na kami. Tara, dito, dito. Hindi rin nga pala guys nagtagal at nakarating na rin kami dito sa pagkukunan natin na ilog ng mga ugaong o parang yung mga uhod guys na malalaki. Syempre sinama ko nga pala ang buong tropa ko dyan para ipatikim sa kanila guys at kung ano ang lasa nitong mga kukunin natin. Syempre pag sumakit guys yung tiyan namin ni Dugong, hindi lang kami, kasama rin sila. <laughs> Joke lang yun guys. Gusto rin kasi guys matikman ito mga kaibigan ko kung ano ba talaga daw ang lasa nito mga kinukuha ng mga ibang vlogger. Kaya eto sinama ko na rin sila guys para kahit papano syempre alam nyo na matatakaw din sila eh. Sa pagkuha nga pala guys ng mga uod o mga tinatawag na ugaong ay kailangan nga pala guys natin itong mga baretang bakal, yung pantibag guys ng semento kasi sobrang tigas din nga pala ng mga shell nitong mga ugaong. Dito nga lang pala guys naninirahan ng mga ugaong sa ilalim nitong ilog na to, nakalubog lang sila dyan sa putik at parang meron lang sila dyan mga butas. Ito nga pala guys mga ugaong ay iba nga pala to sa tambilok kasi guys yung mga tambilok ay sa mangroves nakukuha tapos sa mga puno sila nakatira. Ito guys sa putik. At bukod dun guys parang medyo malalaki sila at napakatataba nila kumpara dun sa mga tambilok. Sabi nga guys ng mga taga rito ay napakasarap daw nito, lalong lalo na daw guys pag ang luto ay gigasahan nyo lang sa kamatis at sa sibuyas at bawang. Talaga naman guys pwedeng pwedeng iulam. Kaya nga guys ngayong araw ay susubukan rin natin yung ganun luto at susubukan din natin tumikim nito. Oh. Woo! Ang laki guys oh.
Ang buto ay. Peng, bigyan mo rin ako ng konti doon.
Pa.
Ang laki niya naman.
Tak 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 tak.
Oh, sobrang laki na po.
Kahit ako guys, eh, natatakot talaga akong tikman at tingnan itong ganitong klase ng mga uod. Pero kutob ko naman guys, eh parang masarap siya kasi napakatataba nila. Pwede rin nga pala guys itong kainin ng hilaw, kaso nga lang guys medyo makati siya sa bibig. Talagang yung mga matitibay lang ang kayang kumain nito. At ayan, dahil matibay si Dugong, tinikman na rin niya. Napaka-satisfying, ayun oh, satisfying, napaka-satisfying talaga guys alisin itong mga ugaong doon sa kanilang mga tirahan. Grabe guys, itong isa nakuha namin oh. Kita niyo yung mga ano, para mga uod, yung ulo ng mga uod ayun oh, nakasilip. May mga ngipin nila. Try natin tong alisin. Yan oh. Nagalawitan sila guys. Oh, ah, ah. Ang tataba.
Ang galing ano.
Wow! Ang lalaki. Oh. Ang hirap matanggal ng iba guys. Yung mga shell nga pala guys na pinagtitirhan nito mga ugaong ay napakatatalas din, kaya mag-iingat kayo pang mangunguha kayo nito, talaga nakakasugat sila ng kamay. Hindi nga pala kami sanay manguha nito at kala talaga namin eh wala kami makukuha, pero syempre guys hindi tayo magpapigil at hindi dapat talaga mawalan tayo ng food trip ngayong araw, kaya pinilit pa rin natin makakuha nito. Papayag ba naman guys kami ni Dugong na wala kaming food tripin ngayong araw? Mukhang malabo yung ganun na. Ganito ang itsura ng shell ng ugaong oh. Itong pinaka-shell nila yan, laway nila yan guys, tumitigas laang. Tingnan natin kung may laman to sa loob. Ay, nabali! Ang laki! Nabali guys, oh! Ayan na! At sobrang laki naman guys nitong isa na to. Talagang nagulat din ako sa sobrang laki at haba nitong ugaong. Ah. Ang lalaki.
Grabe ba?
Grabe. Ayos! Noong nakarami na nga guys kami na nakuha, ay agad na rin guys namin nilinisan dito sa may ilog. Ito nga pala guys ay aalisin lang natin yung mga ngipin niya at hugasan natin ng maayos para guys medyo maalis yung mga kati niya sa katawan. At ganito na nga pala guys ang finished product pag natapos na nating linisan at alisan ng ngipin itong mga ugaong. Talaga naman guys medyo nakakatakam na rin kahit papano. At syempre guys, dahil nga pala dati kaming Boy Scout nung kami grade 4 ay wala nga pala kaming kalan dito. Kaya kumuha na lang guys kami dito ng katawan ng saging. Tapos ito yung gagawin natin guys na tungko. Grabe, napakagaling naman mag-isip niyan. Pag nasa ganitong gubat kasi talaga guys, kailangan mo maging matalino at maging survival talaga yung mga atake mo. Magagayat na rin nga pala guys tayo dito ng sibuyas at bawang kasi ito yung lalagay nating rekado dito sa lulutuin natin. Gigisahan nga lang pala guys natin ito sa kamatis. Yun kasi daw guys ang bagay na luto dito at napakasarap.
Kawali! Kawali! Kasadok!
<laughs> So yun guys, magsisimula na tayo maggisa ng sibuyas, bawang, tsaka luya.
Ipapa golden brown. Ayun oh, golden brown. Tayo lang natin maggisa yan guys. Tapos eto na, magsisimula na nga pala guys tayong maggisa dito. Excited na rin nga pala guys yung mga tropa ko na maluto at matikman nila ito. So guys, ilalagay na natin itong mga ugaong. Ayan oh. Ayan, init. Grabe. Napakasarap guys niyan. Ginisang ugaong. Oh. Para siyang medyo gatas-gatas guys. Ito yung nagpapasarap dyan eh. Parang mga gatas-gatas na yan. Ayos. Ito nga pala guys ay magtutubig at iintayin lang natin na medyo maigat. Kailangan nga palang lumiit yung mga ugaong na yan at doon ang palatandaan guys pagluto na sila. At maya-maya lang guys, kung mapapansin nyo, ay naglagay na rin ako dito ng mga rekado katulad ng mga Magic Sarap, kaunting bitchin at kaunting paminta. Kitang-kita nyo naman guys na habang niluluto ko itong mga ugaong ay nandun lang yung mga tropa natin sa likod. Nag-aantay sila kung kailan ba matatapos. Naliligo na rin sila guys dun sa sapa kasi napakalamig rin naman ng tubig. Sabi ko nga guys sa kanila, maghintay lang sila at matitikman na nila itong recipe ko, itong napakasarap na ugaong. Maya-maya nga lang guys, kung mapapansin nyo ay creamy na itong niluluto natin. At ayan, pwede na natin yung kainin at hahanguin na rin natin yan guys. Mama. Init, sarap. Quality. Pwede na, luto na yan. Dahil nga guys, tumikim na rin si Dugong ay susubukan ko na rin guys tikman ito. Ito guys, uy, nalaglag pa yung kamatis. Creamy! Sapa. Sarap eh. Ito na. Kumuha na rin nga pala kami dyan ng dahon ng saging at agad ko na rin guys nilagay itong mga dala-dala naming bahaw. Grabe, sobrang sarap guys talaga pag bahaw yung dala nyong kanin. At para sabay-sabay na rin guys kaming kumain ay nilatag ko na lang dito yung mga ulam sa ibabaw ng kanin. At ayun, para basbasan ni Lord guys yung kakainin natin ay kailangan natin magdasal at magpasalamat sa kanya. So ayun guys, tara!
Kain tayo!
Kainin na natin itong ugaong. Let's go! Dogs, oh, Eric, nakita mo sa kanila pagsubok nila eh. Sarap! Kanin!
Ano guys, oh. Parang manok.
Init! Ah.
Grabe, sarap.
Ano? Masarap to guys, sobra. Nakakatakot lang pero quality. Grabe, isa na naman guys, exotic food ang natagpuan at natikman natin na napakasarap pala. Kaya ayun, magdadala kami nito pa uwi para ipatikim din do sa aming mga magulang. Kaya hanggang dito na lang muna guys, paano? Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>